Yon mga kamistri, so hindi pa tayo makabiyahe kasi subukan kong idikit mga kamistri. Hindi talaga obra. So bibili tayo ng pyesa. So namantsahan lang tuloy. May tiban lang tinira natin, namantsahan lang tuloy. Yun. Mamaya linisin na lang natin. Na ano yata eh. Pintura. Talo niya. Linisan na lang natin mga kamistri mamaya. So inadjust ko pala yung tinukot ko lang, inadjust ko pala yung ating uh, ball race bearing. So kasi lumalagatok na. So inadjust muna natin. Sunod natin ipalitan yan. Okay, alright. So tinanggal ko muna yung cover dito kasi mamaya tatanggalin natin yung tornilyo dito para makalas natin tong cover. Itong cover na to makalas natin. Tsaka to. Yun. Alright. Yun, no. Ito mga kamistri pala, para bumaluktot. Bumaluktot pa yuko. Yun, no. Yun mga kamistri, bumaluktot pa yuko. <clears throat> Yun, sa mga bumabakbak ngayon mga kamistri, tayo pag nagawa natin to, subok tayo na uh, bumiyahe mamaya. Kahit tanghali na mga kamistri. Kumita man lang tayo kahit konti. Okay, lalabas pa rin tayo Manila. Okay, alright. So, lalabas muna kami. Belt bag, andito na. Alright. Mga kamistri, so pumunta kami dito sa ano, yan o, Magna Cycle. Dito sa Trece Mart, nakabili na tayo ng ano natin, side mirror holder yun na bali mga kamistri. So, ikakabit na natin ngayon. Nagtanong ako dito ng tensioner, meron silang, ay wala pala silang stock mga kamistri. So, five hundred five yung ano, ang presyo ng tensioner niya. So, kung meron sana, bibili na tayo ng tensioner. So, meron, since may nakita ko sa online, so at least yung part number, kapares na pares na sa online na genuine. So, yun na lang order natin kasi mahirap maghanap mga kamistri ng tensioner na yun. So, antayin na lang natin sa bahay. Okay, right. So, dadaan ka ng palengke.
Yan o, kasama ko si Commander. Sa ano yun?
Diyan, sa palengke lang, sa loob.
Wala maglilik yun.
Hindi, hindi maglilik yun kasi lalagay mo naman sa ano, sa plastic labo tapos igaganon.
Yung
Huwag lang mapipiga.
ay, yung sabaw. Yung mga ano, lock na yun sa ano, Walter.
Kunti lang naman ang meron doon isa sa bahay.
Ah, meron doon. Okay, sige. Alright. Sige, sa palengke na lang daw sa bibili. Ha?
Sarado sa palengke meron din.
Okay, alright. Kami series, so nagkalas na pala tayo. Yun, no? Yung headlight. So, siyempre may gamit tayong ganito. So, yung pagkabagsak pala namin mga kamistery, nabaluktot pala to. So, napuwersa pag ganun, papunta sa side. So, buti yan lang mga kamistery. So, inunat ko na siya. Yun, alright. So, natanggal na natin yung ano dito mga kamistery. Siyempre, malaking bagay. Ang ginamit natin plastic, yung pansudsod namin ng yelo sa refrigerator. So, nakalas na natin ito mga kamistery. Yan, oh. May tornilyo yan dito. So, pati yan mga kamistery, natanggal na natin ang bolt. So, wala tayo kasing cameraman. So, may bolt yan dito magkabila mga kamistery. Pagkatanggal mo nitong cover. Tapos may bolt pa yan dito sa ilalim. So, yan o. Kabilaan din mga kamistery. So, sa magdi-D I Y dyan. So, pupunasan na rin natin kasi napakadumi. Alright, syempre ito yung sakit nung sa headlight mga kamistery. Tanggalan natin ang mga buha-buhangin yan. So, yung brush lang ay ipapagpag natin. Di, bawal natin yung basahin mga kamistery kasi baka ma-damage itong ano natin to. I C U. Uh, E C U. Yun o. Alright, so yun. Ito yung sa ano natin, lock ng seat. Dito yan. Okay, alright. So, kalasin na natin mga kamistery. Palitan na natin tong naputol na to. Yan o. Yun, alright. So, dito ko rilyo natin mga kamistery na tinanggal yan o. Alright, para mamaya pagbalik, madali na. Ayun, so D I Y tayo. Hindi tayo nakabiyahe pa. Alright. Kamistery, tapos pag nakalas pala natin sa harap, meron pa tayong tornilyong kailangan kalasin na ito. Yung naka ano sa ating manibela. So kailangan para buksan, matanggal natin ito mga kamistery. So ito, kasama yata yan siya o buo. Yun, iiwas lang natin. So naluwagan ko na yung kabila mga kamistery. Ito naman.
Uh, maluwag lang naman mga siya mga kamistry. Yun. Alright, so update ko kayo mamaya. Alright. Yun mga kamistry, pag natanggal pala natin sa taas, meron pa pala yan dito mga kamistry. Oh. Yun oh, sa ilalim. Nandito lang sa, pag nasa kaharap ka, nasa kanyang left side. Alright, so ang dumi. So papagpagan na lang natin yan siya mga kamistry. Alright, so first time natin ito magkalas. Yun mga kamistry, gamit itong brush na to, uh, pagpagan muna natin yung mga alikabok. Yun, alright. Kasi masyadong madaming alikabok. Sarado muna natin yan, oh, alikabok mga kamistry. Oh. So, yan oh. Kahit hindi natin malinis ng todo, tagtanggalin natin yung mga alikabok. Alright. Ito na mga kamistry yung pyesa natin. Holder mirror ng uh, Honda Click. Ano to mga kamistry, oh? Made in Thailand. So, ang serial number niya, forty-five five one seven K eight one N three zero mga kamistry. Yun, alright. So, natakalas na natin mga kamistry. Yun, oh. So, ito lang ang papalitan natin. Ang dami natin kakalasin. Halos kinalas natin lahat. Yun. Pinagpagan na natin ng konti. So, ikabit na natin mga kamistry. So, sa Honda parts tayo bibili nito, two hundred pesos lang. Parang two hundred ninety ng online nito. Made in Thailand din. Ang Indonesia, one forty-nine. So, walang stock, sold out kasi mura. Okay, alright. Yon mga kamistry, so update tayo. Naikabit na natin. Yun, oh. Yun, alright. So, nakakabili talaga tayo nitong uh, side mirror holder mga kamistry. Yun. Ito na yung luma natin. Luma. So, kahit ano pala ito mga kamistry. Kahit left and right, pwede ito ikabit. So, yun. May ano naman niya sa mga kamistry, may lock. Yun, mahigpit na. Yun. So, ang gagawin natin, kinalas natin na ano, hugasan na natin muna yun. Ito mga kamistry, bago natin ibalik. Para malinis, hugasan ko muna. Okay. Ito na lang hugasan natin mga kamistry kasi sobrang dumi. Yun, oh. Alright.
Yon mga kamistri, so update tayo. Uh, ibinabalik na natin unti-unti mga kamistri. Oh. Balik na sa original ang ating side mirror holder. Yon mga kamistri. Oh. Side mirror holder. So naikabit na natin tornilyo dyan, tsaka yan. So huwag nyo kalimutan yun nandito mga kamistri sa ilalim. Yon, alright. So balik na natin unti-unti mga kamistri. Alright. So dahil wala tayong C P holder at uh, nag-iisa lang tayo, so ibabalik ko na mga kamistri unti-unti. Para nang sa ganun eh baka makabiyahe pa tayo. Okay, alright. Yon mga kamistri, so balik alindog na si Red. Alright, so nakabit na flaring. So yung ito na lang, yung cover na lang dito mga kamistri. So nabalik na natin lahat ng tornilyo. Wala nang kulang. Alright, so balik na original ito mga kamistri. So naka-order na rin tayo ng ganito just in case meron tayong uh, spare, kasi nga naman talaga pwede maputol. Mahirap kasi siya mga kamistri maghanap ng spare nito. So ito ay bago.
Dapat talaga may extra.
Alright, oo. Dapat talaga may spare tayo niyan mga kamistri kasi mahirap maghanap.
Pag may budget, may
Alright, so cover na lang nito babalik natin. Yun, anong oras na ba? Anong oras na?
eleven.
eleven? Pwede pa tayo makabiyahe.
Biyahe ka na.
Kahit dalawa pa baba, dalawa pa akyat. So at least maka net income tayo kahit six hundred sa half day. Okay na rin, goods na rin. Okay, right. Yun mga kamistri, so naibalik na natin lahat. Walang labis, walang kulang. So ang tornilyo doon, no? Ibig sabihin walang sumobra mga kamistri. Yun, no? Alright. Yun, no? Intact lahat. So naibalik na natin lahat. Pati yung cover natin dito mga kamistri, okay na. Yun, medyo mambon. Balik alindog na si Red mga kamistri. Alright. two hundred pesos ang ano, side mirror holder ni Honda Click. Yon mga kamistri. Alright. Check natin ang gulong. Intact naman ang gulong natin. Yun. Alright. So pahinga tayo ng konti mga kamistri. Tapos ah, kain tayo. Ay, ito pala, hindi natin na ibalik. Ang gamit natin ito mga kamistri. So pang emergency ano natin. Yun, pang emergency natin to, mga gamit na ito. Mamaya na lang. Kasi meron pa tayo spark plug dyan.
Pati ito. Lagay na natin yan. Meron tayong liha dyan, panlinis. Alright, balik natin yan mamaya ka-mystery. Alright, so sana makabiyahe pa tayo. Alright, so yun. Update tayo mga ka-mystery. So hindi na pala tayo nakabiyahe kanina. So stay na lang tayo dito sa bahay. So anong nangyari mga ka-mystery, nakakuha tayo ng booking kaninang alauna ng, um, ng hapon. Tapos nagmamadali, kinancel din kaagad yung booking natin. So hindi na tayo kumuha. So bukas na lang tayo. Nakakuha na tayo ng <clears throat> isang saver <clears throat> na booking ng papuntang Makati sa halagang one eighty-seven pesos. Biruin nyo yun mga kamisteri. one eighty-seven pesos saver Makati. Galing Trece Martires. Kung hindi mo talaga sasabayan, kawawa ka. Kawawa ang rider. Okay, alright. So dahil meron tayong saver, may pagkakataon tayong uh, magantay ng mga kasabay na booking, mga kasabay. Either tatlong booking pa o dalawa. Pero mas maganda, tatlong, apat na booking pababa tayo hanggang lima. Yun. Alright, para kahit pa paano makompensate natin yung ano ng biyahe. Okay, alright. So, peace. I'm out.